Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin bakit failure po ang flood control project ng gobyerno dito sa Pilipinas. Maraming dahilan po, pero ngayon ito po ang pinakamainit na issue dahil po sa bagyo, pagbaha, at ng mga anomalyang nadiskubrehan ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Alam naman natin ang Pilipinas po ay isang bansa na prone sa mga bagyo. Mahigit tatlong daan bagyo na dumadating sa ating bayan, and then every time that there is a typhoon, baha or flood ang ating nararanasan. Ang baha po ay normal sana, pero ito po ay ma-minimize kung may maganda po tayong flood control project. Sa ngayon guys, maraming mga ahensya ng pamahalaan, D P W H, mga politiko, congressman, at kung sino-sino pa ng mga government official ang nasasangkot sa malaking korupsyon sa mga project. Kahapon nga pumunta ating mahal na Pangulo, Ferdinand Bongbong Marcos, sa Bulacan. May nakita siya two hundred fifty or two hundred twenty meters na flood control project. Kahit isang semento or hollow blocks ay wala. Nagkakahalaga po ng fifty-five million pesos. Hindi po siya na disappoint, but nagalit na galit siya. Magpa-file sila ng kaso pero matagalan pa. Nakakalungkot guys kaya hindi sinisisi lahat sa Pangulo natin. Pero sa totoo lang, anong magawa ng Pangulo? Kasi project yon ng mga congressman at saka mga uh, governor doon sa Bulacan. Hindi lang sa Bulacan, sa ibang lugar pa dito sa, sa Pilipinas, lantaran ang korupsyon at failure sa pag-implement ng flood control projects. Billion-billion po na piso ang nagkakahalaga na pupunta lang po sa korupsyon at sa mga tiwaling uh, nananalo sa bidding ng mga construction company. So ano ba ang mga dahilan kung bakit failure ang flood control projects ng gobyerno dito sa Pilipinas? Una-unang dahilan, kakulangan ng long-term planning. Maraming proyekto ay short-term or panandalian lang ang solusyon. Hindi sapat ang pansamantala sa mga drainage or pumping stations kung patuloy ang urbanisasyon at climate change. Wala ring integrated flood management plan sa maraming lugar kaya't hindi sabay-sabay o konektado ang mga proyekto. Yun po ang unang dahilan. Ikalawa, very common po ito, corruption at maling paggamit ng pondo. Ghost projects, yan po ang isang mga dahilan kung bakit failure ang flood control project ng gobyerno dito sa Pilipinas. May mga ulat ng overpricing, ghost projects at hindi matapos na proyekto kahit mailabas na ang pondo. Lagyan lang nila ang, pa- ang papel guys, no? Ang dokumento na completed pero hindi mo makikita sa actual.
Maraming kickback sa mga politiko, aminin man nila at hindi, dahil dito bumababa ang kalidad ng infrastruktura at hindi talaga nila nasusolusyonan ang baha. Take note guys, every time na may mga bagyo tayo na malalakas dito at pagbabaha, may namamatay. Leptospirosis, landslide, nalunod, nabagsakan ng bahay at kung ano-ano pang mga sakuna nangyayari dahil po sa baha. Pangatlong dahilan kung bakit failure ang flood control project ng gobyerno natin dito sa Pilipinas, urban planning na hindi angkop. Patuloy ang unregulated urbanization, maraming subdivision at establishmento ang itinatayo sa flood-prone areas. Nawawala ang mga natural flood buffers gaya ng ilog, estero at wetlands na kinokonekrido or tinadaluya, tinatayuan na ng mga gusali. Wala na po kasi urbanization na, wala nang lagusan ng mga tubig. Number four na dahilan, mahinang maintenance. Kahit may mga flood control structures, drainage systems, pa, uh, pumping stations, hindi ito nalilinisan uh, o nasasaayos ng regular. Barado ang mga kanal sa basura, kaya hindi umaagos ng maayos ang tubig. Kasi guys, ang tubig guys, no, naobserbahan ko lang, naghanap po ito ng mababang lugar, doon po siya dadaan, no? Ikalima, kakulangan ng pakikilahok ng komunidad. Walang sapat na edukasyon or kampanya sa mga tao tungkol sa solid waste management or paghanda sa baha. Patuloy ang pagtatapon ng basura kahit saan, sa estero na isang pangunahing dahilan sa pagbabara ng daluyan ng tubig. Nakikita ko sa mga estero, mga ilog, mga uh, bridges, maraming basurang tinatapon kahit saan-saan lang. Ika-anim na dahilan, climate change at lumalalang panahon. Mas madalas at mas malalakas ang mga ulan, bagyo at habagat kaysa dati. Hindi na kaya ng mga luma or maliliit na flood control systems ang ganitong klaseng weather patterns. Pangpitong dahilan, political cycles. Maraming proyekto ang sinisimulan pero hindi tinatapos kapag nagpalit ng administrasyon. Minsan inuuna ang mga visible na proyekto na madaling makredit sa politiko pero hindi tunay na, na solusyon sa problema sa baha. Kung sumas, kung susumahin, hindi lang ito problema ng engineering o pera.
Kundi kombinasyon ng pamamahala, disiplina at long-term vision. Hanggang hindi ito napagsama-sama, mananatiling problema ang pagbaha sa Pilipinas kahit gaano pa kalaki ang gastusin sa flood control projects. Yun po guys ang pitong dahilan kung bakit failure po ang flood control projects dito sa Pilipinas ng ating pamahalaan o ating gobyerno. Sana po tulungan natin ang ating pamahalaan at sana rin makonsensya rin ang mga kurap na mga politiko na gamitin ng tama ang kanilang pondo sa kanilang uh, mga bayan sa flood control projects. Yun lang po guys, maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Kung may comment kayo, pakilagay lang po sa comment section ng ating video. Ito naman po ang kaibigan nyo si Jake. Paalam, I love you all. Ingat po tayo lagi guys.